Noong May nineteen, twenty eighteen, habang inaasikaso ang mga papeles ng twenty-four years old na si Justine Valdez para sa pag-renew ng kanyang residency permit, at pagkatapos ay dumiretso siya sa gym. Matapos ang kanyang workout na natapos ng four twenty p m, plano na niyang umuwi, pero nag-text ang kanyang ina, na si Teresita, at hiniling na bumili ng tinapay sa kanyang pag-uwi. Pumasok si Justine sa tindahan, nagbayad, at sumakay sa bus na may number na one eight five, patungong Bray. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, sumapit ang six p m, dumating ang bus sa bayan ng Enniskerry, kung saan nakatira si Justine. Bumaba si Justine mula sa bus, at naglakad papunta sa kanyang bahay. Ang bahay ay nasa isang rural na lugar, at ang lakaran mula sa bus stop ay medyo malayo. Nasa fifteen hanggang twenty minutes ang lalakarin ni Justine. Hindi ito mahirap para sa isang batang aktibong tulad ni Justine. Ngunit ng araw na iyon, hindi na siya nakabalik. Samantala, nag-aabang ang ina ni Justine sa bintana, at naghihintay sa pagbalik ng kanyang anak. Ngunit wala pa rin ito. Ang kanyang pag-aalala sa kanyang anak ay nakaramdam ng takot, dahil palaging may komunikasyon sila, at kung sakaling magtagal o magbago ang plano, lagi siyang nakikipag-ugnayan sa kanyang ina. Sinubukan ni Teresita tawagan ang kanyang anak, ngunit walang sagot, hindi ito sumasagot sa tawag o mensahe. Sa sobrang pag-aalala, pumunta ang ina patungo sa bus stop, ngunit wala siyang nakitang Justine, at wala rin ito sa bus stop. Nagtanong si Teresita sa mga tao kung nakita nila ang kanyang anak. Ilan sa kanila ang nagkumpirma na nakita nila si Justine na bumaba ng bus, ngunit walang makapagsabi kung nasaan na siya ngayon. Umikot si Teresita palabas ng bayan, umaasa na may nakakita sa kanyang anak, o kahit sino mang makakapagsabi kung saan ito naroroon. Ngunit wala rin nakakaalam. Sa desperasyon, tumawag siya sa pulisya upang i-report ang pagkawala ng kanyang anak. Pinaliwanag ni Teresita sa mga detectives, at nagsimula ang paghahanap para kay Justine. Samantala, nag-imbestiga ang mga detective tungkol sa buhay at social circle ni Justine. Gusto nilang malaman kung sinong huling nakasama ni Justine, at iniisip rin ng mga pulis na baka siya ay nagtahanan. Si Justine Valdez ay naninirahan kasama ang kanyang mga magulang, na sina Teresita at Daniel Valdez, sa Enniskerry, Ireland. Isang magandang lugar na tahanan ng hindi hihigit sa two thousand na katao. Si Justine ay ipinanganak sa Pilipinas sa isang mahirap na pamilya. Ang kanyang mga magulang ay nakahanap ng mas magandang buhay sa Ireland, at pagkatapos ay lumipat sila sa Ireland mula sa Pilipinas. Naging maayos ang kanilang pamumuhay, at nakakapagdala pa ng pera para suportahan ang kanilang pamilya at kamag-anak sa Pilipinas. Sa paglipas ng panahon, nang kumikita na ang mga magulang ni Justine ng sapat na pera, ay naisipan nilang isama ang nag-iisang anak na si Justine sa Ireland, na siyang pinakamamahal nila.
Noong twenty fifteen, sumama na si Justine sa Ireland, kasama ang mga magulang. Ang dalaga ay matalino, at may pangarap na makamit ang isang disenteng edukasyon. Nag-enroll siya sa unibersidad, at nagsimulang mag-aral ng accounting. Nagtrabaho rin siya ng part-time upang mapondohan ang kanyang pag-aaral at makatulong sa kanyang mga magulang sa pinansyal. Si Justine ay nagtatrabaho ng part-time bilang waitress sa isang restaurant sa Bray, at nagbabantay at nag-aalaga rin ng mga bata sa kanilang kapitbahay. Ang pamilya ni Justine ay naninirahan sa kwarto para sa mga katulong, sa isang malaking mansyon na pag-aari ng mayamang at maimpluwensyang pamilya. Ang kanyang ama ay nagtatrabaho bilang hardinero, at ang kanyang ina ay tagalinis ng bahay ng kanilang amo. Ang dalaga ay napakaresponsable, masipag, nag-aaral, at nagtatrabaho ng maayos sa lahat ng kanyang responsibilidad. Wala ni isa ang naniniwalang maaaring umalis siya at iwanan ang kanyang pamilya para lang sa pagtahanan or pagsama sa kanyang iniibig. Bukod dito, dahil sa kanyang busy na schedule, ay kaunti lang mga kaibigan ni Justine. Tinawagan ng pulisya ang lahat ng kakilala ng nawawalang dalaga, at lahat sila ay walang nakakaalam ang kanyang kinaroroonan. Si Justine ay hindi na teenager para maghangad pa ng kalayaan at tumakas mula sa tahanan. Siya ay isang tahimik at mabait na anak na hindi pa nagpakita ng ganoong ugali, kaya't ang posibilidad na tumakas ay hindi iniisip ng sinuman. Ang dalaga ay laging nasa consistent sa komunikasyon sa kanyang mga magulang, at iniuulat sa kanila ang halos bawat hakbang na kanyang ginagawa. Ang araw na iyon ay walang pagbabago. Nagpalitan sila ng kanyang ina ng sixty-three na mensahe. Ang huling mensahe na kanyang ipinadala ay bandang six twenty-four ng hapon, nang bumaba siya ng bus. Habang patuloy ang mga detective sa pagsasanib puwersa ng impormasyon tungkol sa kinaroroonan ng nawawalang dalaga na si Justine, natanggap nila ang isang kakaibang tip mula sa mga katrabaho. Lumabas na ilang minuto matapos bumaba si Justine mula sa bus, nakatanggap ang pulisya ng nakakabahalang tawag. Isang babae ang nakakita ng isang lalaki na itinutulak ang isang dalaga patungo sa kanyang sasakyan. Ang babae ay isang Asian ang hitsura, na may maitim na buhok na naka-sportswear, at edinescribe na tila kapareho ng nawawalang dalaga na si Justine. Sinabi ng babae sa pulisya na habang siya ay nagmamaneho kasama ang kanyang twelve years old na anak, nakakita siya ng isang kahina-hinalang sasakyan sa gilid ng kalsada. Napatay ang ilaw nito, at maingat ang babae na dumaan ng mas mabagal para masusing matingnan ang sasakyan. Nakita niya ang isang babae na nakahiga sa likod ng trunk ng sasakyan, na sumisigaw at humihingi ng tulong.
Ang babae ay natakot, kaya hindi nakipag-argumento sa gumawa ng krimen. Lumayo siya ng ligtas mula sa sasakyan, at tumawag agad sa pulisya. May isa pang motorista na nakakita ng nakakabahalang eksena habang dumadaan. Isang Asya na babae ang nakita niya sa likod ng backseat ng sasakyan, at nakalitaw lang na konti ang mukha na nakadungaw sa bintana. Sa unang tingin, hindi napagtanto ng lalaki ang nangyayari. Ngunit nagtaka siya kung ano ito. Nang makauwi siya at sinabi ang sitwasyon sa kanyang asawa, napagtanto niya na mukhang nakidnap ang nakita niyang babae na nasa likod ng sasakyan. Iyon ang oras na tinawagan niya ang pulisya ng seven twenty ng gabi upang iulat na may nakidnap na babae. May ibang driver na babae rin ang nakipag-ugnayan sa pulisya, at sinabing nakakita siya ng isang kahina-hinalang Nissan car na maingay na nagmamaneho mga six kilometer mula sa Enniskerry. Dumating ang patrol officers sa lokasyon na ibinigay ng babae, at natagpuan ang sirang cellphone ng nawawalang dalaga na si Justine, at isang bag ng tinapay sa tabi ng kalsada. Ito ay tila nakakabahala at nagpapahiwatig na si Justine ay nasa panganib. Ipinasa nila ang impormasyong ito sa istasyon ng pulisya. Ang mga investigador, matapos malaman ito, at kolektahin ang lahat ng impormasyon, sa konklusyon ng mga pulis, ang kidnapper ay umatake sa babae na galing sa bus stop. Una, sinubukan niyang itago si Justine sa trunk, ngunit matindi ang resistensya ng babae, at hindi niya ito nagawa. Pagkatapos, inilagay siya sa likod ng backseat ng sasakyan at dinala sa hindi alam na destinasyon. Ang itim na Nissan ng kidnapper ay inilagay sa wanted list. Ang mga patrol cars ay nag-ikot-ikot sa lugar at naghanap para sa sasakyan, habang ang mga helicopter naman ay nag-inspeksyon mula sa himpapawid. Sa oras na yon, madilim na, na nagpahirap sa paghahanap sa nawawalang si Justine. Wala silang natagpuan, kaya't nagdesisyon silang ipagpaliban ang paghahanap hanggang sa umaga. Kinabukasan, muling ipinagpatuloy ang paghahanap. Muling ininterview ng mga detective ang babae na siyang nakakita sa pangyayaring pagkidnap. Nakapagbigay siya ng detalyadong paglalarawan ng gumawa ng krimen. Pinagsama ang impormasyon ng mga investigador sa lahat ng itim na Nissan Qashqai na rehistrado sa lugar. Kaunti lamang pala ang mga ito. Samantala, may isang nagmamaneho na nakita sa C C T V camera na kaduda-duda. Ito ay si Mark Hennessy, forty years old, at tila siya ay kahawig sa paglalarawan sa kidnapper. Pumunta ang mga pulis sa bahay ni Mark para suriin. Wala ang lalaki sa bahay, at binuksan ng kanyang asawang si Nicola ang pinto. Isinalaysay niya ang isang kwento. Sinabi niyang umalis ang kanyang asawa papunta sa trabaho ng seven thirty ng umaga, at pagkatapos ay umuwi ng bandang alas tres ng hapon, kumain ng tanghalian, at umalis ng five thirty ng hapon patungo sa isang bar. Ang plano ng kanyang asawa ay uminom at mag-relax pagkatapos ng isang mahirap na araw sa trabaho. Ngunit hindi na ito bumalik, at walang alam ang kanyang asawa kung nasaan ito.
Ang impormasyong ito ay lalong malaki ang tsansa na baka si Mark ang kidnapper, at nagsimula nang siyasatin ng mga investigador ang lalaki. Si Mark Hennessy ay tila isang positibong karakter mula sa lahat ng aspeto. Siya ay isang huwarang pamilya, asawa, at ama ng dalawang batang babae. Ang pinakabata ay ipinanganak lamang na eight months. Noong nakaraang September twenty seventeen, isang kilalang pamilya ang pinagmulan niya, at nakatira siya sa isang mayamang lugar kasama ang iba pang mga kapamilya. Nagtatrabaho si Mark bilang isang taga-estimator sa mga construction site, at kumikita ng maayos, nagbibigay suporta sa buong pamilya. Wala siyang kriminal na record, at walang problema sa batas, at mahirap isipin na ang isang taong tila perpektong miyembro ng lipunan ay magagawa ang isang krimen. Ngunit alam ng mga pulis na ang gayong mga bagay ay minsan ay nangyayari. Maaaring si Mark ay isang lobo na nagtatago sa balat ng tupa, at tila may ibang anyo. Pumunta ang mga pulis sa bar kung saan pumunta si Mark upang magtanong-tanong tungkol sa kanya. Kinumpirma ng mga staff na naroroon nga ang lalaki noong gabi bago mangyari ang krimen. Ngunit hindi siya nagtagal. Uminom siya ng isang beer, nanood ng ilang larong football, at umalis dahil nakakainip ang laban. Mukhang ganap na normal si Mark nang siya ay umalis. Makalipas ng ilang oras, ay bumalik muli siya sa bar bandang hating gabi, at tila nagmamadali, at hindi kapani-paniwala ang kanyang asal. Ininspeksyon ng mga investigador ang C C T V footage ng bar, at napanatili ang kredibilidad ng mga pahayag ng staff. Humigit kumulang sa ten minutes si Mark sa bar. Umalis siya bandang five forty ng hapon, at nagtungo sa kanyang sasakyan habang may kausap sa kanyang telepono. Sumakay siya rito, at umalis. Pagkatapos ng eleven ng gabi, bumalik siya sa bar, at nakipag-usap sa isang kilalang mag-asawa sa labas ng pintuan, at umalis. Labis ang naguguluhan ang mga detective kung saan naroroon si Mark mula sa five forty ng hapon hanggang eleven ng gabi, kung ano ang kanyang ginagawa, at kung bakit hindi siya nagpakita sa kanyang tahanan. Sa oras na yon, hiniling na ng mga investigador ang C C T V footage ng mismong bus na sinakyan ni Justine, at ininspeksyon ito. Lumalabas na sinusundan ni Mark ang bus, na sakay ang itim na Nissan, pagkalipas ng kalahating oras ng kanyang pag-alis sa bar. Sa buong araw, tila literal na sinusundan niya ito, na nagpapahayag pa ng mas maraming kahina-hinalang kilos. Ang paghahanap sa sasakyan ni Mark at sa nawawalang babae na si Justine ay nagpatuloy. Walang duda na ang pagkawala ng dalawang tao ay konektado, at si Mark ay itinuturing na suspect sa pagkidnap kay Justine. Hindi nasundan ang cellphone ni Mark dahil ito'y patuloy na naka-off. Si Mark ay tumawag sa kanyang asawa, at sinabihan siyang hindi na siya uuwi. Nalaman na kahit na nakipagkita si Mark sa kanyang pamilya, na nakikiusap sa kanya na sumuko sa pulisya, pero tumanggi ito at umalis. Sinabi ng mga magulang ni Mark ang impormasyon na ito sa mga detective.
Humingi ng tulong ang mga pulis sa publiko sa pamamagitan ng media. Hinihiling nila sa sinumang may alam sa kinaroroonan nina Justine at Mark at kanyang sasakyan. Gayunpaman, isang babae ang nagmamaneho na nakikinig sa press conference ay may nakita ng katulad na Nissan Qashqai sa kalsada na kamukha ng driver na pinakita sa media. Sinundan niya ito para tiyakin kung siya nga. Ang babae ay sumunod sa kanyang sasakyan hanggang sa Cherrywood Park, kung saan masusing tiningnan niya ang driver na suspect. Tumawag siya sa pulisya at iniulat ito. Pagdating ng mga pulis, natagpuan nila ang isang lalaki sa loob ng sasakyan. Siya'y puro duguan at tumanggi siyang lumabas ng sasakyan. Binantaan niya ang mga pulis gamit ang kanyang kutsilyo, kaya't napilitan ang mga pulis na gumamit ng kanilang baril. Nagpaputok ang mga pulis at tinamaan siya sa balikat. Matapos siyang ilabas mula sa sasakyan, natuklasan na siya'y buhay pa. Habang iniimbestigahan ang sasakyan, wala silang natagpuang babae. Hinanap ng mga pulis, pero hindi nila makita si Justine. Gayunpaman, ibinigay ng medics para sa lunas bago dalhin si Mark sa ospital. Ginamot ng mga doktor ang kanyang mga sugat, na umaasa ang mga pulis na masabi niya kung nasaan ang biktima. Ngunit tumagos pala ang bala, at tumama sa kanyang ulo. Mabilis na namatay ang suspect, nalaman na ang dugo sa kanyang mukha at katawan ay galing kay Mark, may sariwang saksak sa kanyang braso at leeg. Iniisip ng pulisya na nagdesisyon siyang saksakin ang sarili gamit ang kutsilyo sa kanyang sasakyan, dahil takot siyang mahuli siya ng mga pulis. Lahat ay nadismaya, na bagamat natagpuan nila ang suspect at ang kanyang sasakyan, pero hindi nila natagpuan ang nawawalang babae na si Justine, na siyang pangunahing layunin. Ngunit natagpuan nila ang isang sulat. Ang nilalaman ng sulat ay mahirap maintindihan dahil may dugo. Nababasa lang ng mga pulis ang mga salitang pasensya at castle. Tila ito ang lokasyon ni Justine. Sa ilang sandali, halos hindi naniniwala ang pulisya na ang babae ay buhay pa. Ngunit patuloy pa rin silang naghahanap para sa kanya. Ang mga magulang ay nagdasal para sa ligtas na pagbabalik ng kanilang anak sa tahanan. Isinagawa ng mga pulis ang masusing paghahanap sa isang kagubatan sa timog ng Dublin, kung saan ito'y ipinakita sa isang sulat malapit sa kastilyo. Una, natagpuan ang kanyang wallet na may mga dokumento sa pangalan ni Justine. Gayunpaman, noong May twenty-one, at sa wakas, natagpuan ang bangkay ng babae sa kagubatan. Kinilala ang natagpuang bangkay ay bilang si Justine Valdez. Ang autopsy sa katawan ay nagpakita na ang babae ay pinatay noong gabi ng pagdukot. Ang sanhi ng kamatayan ay itinuturing na manual na pagpapahirap. Natuklasan ng medical na examiner ang maraming semilya, na may posibilidad na ilang beses pinagsamantalahan si Justine.
Isa ring kakaibang bagay ang natuklasan. Bilang resulta ng toxicological examination, natuklasan ang presensya ng napakaliit na halaga ng ipinagbabawal na substansya sa katawan ng babae, na nakapasok doon pagkatapos ng kanyang kamatayan. Gayunpaman, hindi posible malaman kung paano at bakit nagkaroon ito ng ganung bahagi sa katawan. Nakumpirma na si Mark ay may marami ng mga substansya na ito. Lumitaw na kamakailan lang niyang inabuso ang alak at substansya, kaya't malamang na sa ganitong paraan ito napasok sa sistema ni Justine. Ang pamilya ni Mark ay umamin. Madalas silang mag-away ng kanyang asawa dahil sa kanyang pang-aabuso sa mga substansya, at nabaon siya sa utang. Natuklasan rin na nag-install siya ng dating apps na Tinder at aktibong nakikipag-ugnayan sa iba't ibang babae doon. Ikinuwento ng mga kakilala ni Mark kung paano siya nanliligaw sa mga babae sa bar. Natagpuan ang D N A ni Mark sa katawan ng biktima. Ngayon, lahat ng hinala ng pulisya sa kanyang kalokohan sa pagdukot sa babae ay napatunayan. Sinabi ng mga detective na ang pagpatay ay may pagnanasa, at si Justine ay isang biktima na sa palagay ni Mark ay nandoon lang siya para hintayin ang kanyang biktima. Iniulat ng mga saksi na sinusundan niya ang isang bus. Nakita ang biktima na si Justine, at kinidnap ito ng hayag sa kalsada, na hindi man lang huminto nang makita siya ng ilang saksi. Pagkatapos, dinala niya ito, pinagsamantalahan, at pinatay. Sa pagsusuri sa mga cellphone ng namatay na biktima at ng suspect, natuklasan ng mga investigador na hindi sila magkakilala, hindi nag-uusap o nagtatawagan kahit kailan. Gayunpaman, sa masusing pagsusuri, nagbago ang opinyon ng detective. Lumabas na si Mark ay madalas na dumadaan sa ruta na tinahak ng babae, at sa parehong oras pa. Ito ay nagpapahiwatig na ang pagpatay kay Justine ay hindi isang biglaang krimen. Matagal nang sinusundan ni Mark ang babae, at sa araw na iyon, nagpasya siyang gawin ang kanyang plano. Marahil, bago pa ito, siya'y nagmamasid lamang kay Justine, sinusuri ang kanyang oras, nag-aatubiling hintayin ang tamang sandali. Sa araw na iyon, sinadyang umalis ni Mark mula sa bar patungo sa paradahan ng bus, at sinusundan ang bus bago tumambay, at kidnapin si Justine. Siya ang taong kanyang inaantay. Nabigla ang mga taga roon sa ganitong kahindik-hindik na trahedya, isang bagay na hindi pa nangyari kailanman sa kanilang tahimik at payapang lugar. Maraming tao ang dumating upang suportahan ang nagluluksang pamilya sa seremonya ng pamamaalam. Pinalipad ang puting mga lobo sa kalangitan. Ang ilan sa kanyang mga kaibigan ay nagdamit ng pink na t-shirt na may larawan ni Justine. Dinala ng pamilya ang yumaong babae ang kanyang bangkay at inilibing sa kanyang bayang sinilangan sa Pilipinas. Nanatili ang mga magulang ni Justine roon ng ilang panahon, ngunit bumalik sa Ireland noong twenty twenty-one, kung saan mayroong mas maraming oportunidad. Lumipat sila ng tirahan sa ibang lungsod at naghanap ng bagong trabaho upang makalimot sa masakit na alaala na konektado sa mga lugar na iyon.
Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.